Nelson Raton and family, Corazon and Arnel Ababa and family. Para sa natatanging kahilingan ni na Allen Arvin Binuya, Shireen Joy Vidal, Clara Belganzon, Anis Santos Payumo and family, Emmanuel Carlo Villacorte, Adoracion and Mandy Colendrino, Arlene Legaspi, Marie Pichi Bravo at Bernardo Mandy Arias. Para sa kapayapaan ng kaluluwa ni Restituto, Ray Santiago, Herminio, Francisco, Guillermo Luisito Santa Ana, Rosa, Alfredo, Wilfredo, Carolina, Yolanda at Maximo Regala, Lisa Lorena Laksamana, Isagani Visitacion, Alejandro, Orea, Reynaldo, Rosario, Ludivina Concepcion, Godofredo, Oscar Cuevas, Jomar, Cristina, Carmelita, Pablo, Juliana, at Adonis Sarmiento, at para sa lahat ng kaluluwa sa Purgatorio. Kapistahan ng Santisima Trinidad, Basic Ecclesial Community Sunday. Binyagan ninyo sila sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Itinuturo sa atin ng Santisima Trinidad na mamuhay na magkakasama at nagkakaisa bilang kalarawan ng Diyos. Sa liturhiya, ang lahat ng ating panalangin ay sinisimulan at winawakasan sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Tayo'y naway magkaisa kung paano ang Diyos ay iisa at igalang ang ating pagkakaiba. Sa turo ng simbahan, itinuturo sa atin ng Santisima Trinidad na hindi maaaring ang isa na hindi kasama ng iba. Hindi tayo isang isla. Tayo ay nasa daigdig upang mabuhay na kawangis ng Diyos. Bukas at nangangailangan ng iba at tumutulong sa iba. Announcement po. Muli po kaming namimigay ng mga
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, halina at purihin ang Ama ng buhay, ang Anak na tagapagligtas, at ang Espiritong patnubay. At upang tayo maging marapat na gumanap sa banal na piging, aminin natin ang ating mga kasalanan.
Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos
at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Awaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan.
Dahil sa dakila mo, ang ikaw ako'y.